Happy Farming! Naghahakot kami ng aming chicken dung o yung ipot ng manok para ilagay doon sa ating area. Ayun dun. Tingnan natin sila. Bali gamit yung kalabaw para sa nilalagay namin sa paragos at mas mabilis siyang mahakot. Yun lang, sundan natin sila. Ayan. So mas mabilis talaga, lalo't higit kung maghahakot ka ng iyong mga agri-inputs. Pag sa ganitong farm at wala naman talagang hindi abot ng sasakyan, pinakamainam ng means of transportation natin ay yung ating paragos. So ayan sila. Dahil unang-una, medyo mahirap buhatin yung ating ipot dahil maliban sa mabigat, eh medyo mabaho siya. Kaya yun yung ginamit ng ating paraan. Sa paragos natin siya sinakay. Medyo hirap yung kalabaw kasi medyo napadami yung kargang ipot niya. Doon mo makikita na talagang malakas ang kalabaw pagdating sa paghihila ng mga ganitong bagay. So ayan, ikakalat yan doon sa ating area para sa ganun eh madali na lang ikalat ng tao. Lalagay na sila kada lugar na madadaanan, pero unahin muna namin sa parteng taas para hindi nabubuhatin masyado ng tao. Yan, akit pataas. Ayan, isa dyan. Magbababa ng isa. Ayan. Isa doon. Tapos akit lang ulit ng konti. Isa ulit. Para yung tao na magkakalat ng ating ipot dun sa mga puno ng dun sa ating mga tanim, eh medyo madadalian na. Dahil ayan, dito pa lang medyo nakahanay din yung ipot. Papalahin na lang nila, hindi na sila magbubuhat ng isa-isa pa. Ito nga pala yung aming bagong area na binuksan. So andyan yung sagingan, lakatan yung mga saging na yan. Then katabi lang. Ayan. Pakita ko lang sa inyo yung general appearance. Ayan yung ating area ngayon. So yan, medyo konting linis na lang. Then lalagyan natin ng organic anong ating chicken dung. Pwede na nating taniman. Yun. Ganun yung ginagawa para sa ganun hindi na mahihirapan yung tao natin para hakutin pa yung ipot dahil inano na ng ating kalabaw, kinakalat na.
Yun. So ganun lang. Then babalik uli, kukuha uli ang ipot. Kasi meron pa kaming mga dati na mga chicken dung na hindi pa namin na-apply. Ito siya sa baba, parteng baba. Ikakarga na rin nila yan para ikalat dito sa ating field para makasave tayo dun sa tao na maghahakot ng ating chicken dung o ipot ng manok. Medyo mabigat ito kasi medyo basa na. Ayan, naalon. Sige, kung alin yung kayang ikarga. Medyo sariwa pa dahil naulanan talaga yung ating ipot. Ayan, medyo sira na yung sako ng iba. Yun. Decompose na siya. So, ayan. Punta tayo sa tabi. Tingnan natin sila. Ayun, yung general appearance ng ating pagtatanim. Ayaw nila masyadong hawakan kasi medyo mabaho pa yung ipot. Yun. Nakapagkarga na sila. So, ayan. Bagamat na-stuck yung ating ipot, pero dahil sa nagtag-ulan, ayun, naging lasaw ulit. Dahil sariwa. Kaya nga hindi namin ginamit noon ay dahil sariwa pa yung ipot. Kaya lang mapipilitan na rin natin siyang ikalat dito. Kasi nga wala tayong available na ipot kundi ito sa ngayon. So ayan. Instruction natin, yung medyo magagaan na ipot, doon muna sa taas para hindi mahirapan yung tao natin na iba na magkakalat. Para itong mga ipot na to ay gamitin na lang dito sa malapit. So ayun. Hop. So ayan, na-experience nila yung pagkakalat ng ipot doon sa ating taniman. So medyo yung ipot natin ay mabigat dahil nabasa ng ulan. Pero ganun pa man, inuuna ng lagyan yung sa medyo mataas kasi para hindi nahahakutan ng tao doon sa mataas na bahagi, hindi na sila masyadong mahihirapan. Dahil may mga ilalagay pa tayo, ito.
Ayan siya, lalagay na lang natin dito sa part na malapit. Para yung paghahakot, hindi na siya mahirapan. How much more, paano pa kaya kung wala tayong kalabaw? So buti na lang may kalabaw tayo na nagagamit na tagahakot ng ating mga agri-inputs tulad ng ipot o abono mga iba. At gayon din yung mga pananim kung sakasakaling mabigat yung ating gagamitin na pananim. So yun lang, nais ko lang ipakita sa inyo para na sa ganon may idea kayo kung sakasakaling meron din lang namang kalabaw malapit dun sa inyong pinagtataniman, mas mabuti na i-hire sila at para paghakutan kaysa tao yung mano-manong hakutin yung mga katulad nitong agri-inputs. Kung mapapansin nyo, bata pa lang yung nag-ano, papalakad yung kalabaw na yan, pero yung pakinabang talaga napakalaki sa kanila. So ayan, tapos na sila ngayon. Maraming salamat and happy farming!